Alright, okay. Oh, kapraso lang po to para at least pare-pareho na po tayo makauwi. Alam ko, masyado kayo nahirapan sa araw na to. Pumila, nagsulat ng inyong mga pangalan, ng inyong address, ng inyong cellphone, pero kailangan pong mangyari itong araw na to. Sapagkat ang araw na ito, ito ang simula ng ating pagsasamahan mula ngayon hanggang sa araw ng eleksyon, hanggang sa magpakailanman. Alam niyo kung bakit ko nasabi to? Alam niyo, mamaya lagot ka sa akin. <laughs> Alam niyo kung bakit ko nasabi to? Kasi unang-una nagpapasalamat ako sa inyo. Kasi pinaunlakan po ninyo kami na kayo ay aming makasama. Malaking bagay po sa amin na tumugon kayo sa aming panawagan. Malaking bagay po. Pero yan po ay susuklian po namin ng walang, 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 walang wagas na pagseserbisyo. Ngayon, sasabihin ko po sa inyo, tapos na po yung mga sistemang bulok ng mga politiko na kung saan pinatatawag lamang ang mga tao, ang mga leader tuwing araw ng eleksyon. Pag malapit na ang eleksyon, titigilan na po natin yon, wawakasan na po natin yon. Kayong mga pinili namin, inilagay namin sa sistema namin, isinama namin sa amin pong mga top leaders. Asahan po ninyo. Asahan po ninyo. Hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat, hindi lima. Magsasawa kayo sa tulong mula sa amin. Alam niyo kung bakit? Nandito kayo. Kayo ang aming mga top leaders. Kayo maninindigan. Alam ko na pagsusumikapan nyo na manalo ang grupong ito. Manalo si Governor Dan Fernandez. Manalo si Vice Governor. Manalo si Mayor. <laughs> Hindi kita tatantanan maya. <laughs> Okay. Ngayon, meron akong binigay sa inyo na papel. Tama, mali? Taas niyo yung mga papel na mga binigay. Yan, taas!
Ang hindi magtaas, mamamatay!
Taas yan! Tandaan niyo ng panahon ni Katipunan, ni Andres Bonifacio, tinataas ang kanilang mga sedula. Rebolusyon! Rebolusyon para sa pagbabago! Di ba? Ito. Ito po ay isang dokumento. Computer-generated document. Ibinigay ko po sa inyo sa araw na ito. Itatago ninyo, dadalhin nyo sa araw ng eleksyon. Pagdating ng araw ng eleksyon, kukunin ko sa inyo.
Kukunin ko sa inyo. Paano kukunin ni Governor Dan Fernandez ang dokumentong ito na ibinigay ko ngayon sa araw na to? Ito po ang gagawin nyo sa araw ng eleksyon. Sa araw ng eleksyon, gigising kayo maaga. Paggising nyo na maaga, magsisipilyo kayo. Baka mamaya may tinga-tinga.
Siyempre, maulan mo na.
Kakain kayo, sipilyo uli kayo. Pagkatapos, maligo kayo. Kiskisin nyo ang inyong kilikili. Baka pag pumunta kayo sa presinto, mangamoy ang kilikili. O, pagdating doon, hawak ito. Ha? Ilalagay po natin ang lahat ng nakalagay dito. Sasabihin ko po sa inyo ang ating magiging sumpaan, ang ating kasunduan, sapagkat kami tutulungan ninyo. Tandaan po ninyo, magsasama tayo ng mahabang panahon. Ngayon, bakit kukunin ni Governor yung papel na to? Yon! Hindi lang yon, sister. Naalala nyo ngayon, pumila kayo?
Gutom na yun.
Kausap ko si Mayor. Si Mayor Buboy Maristela. Si Vice Mayor Fe. Nag-usap-usap kami. Sabi namin, alam mo pare, naawa tayo sa mga tao, pumipila sila. Sabi ko sa kanila, ayoko ng ganyan. Ayoko nang pumipila sila. Isang beses ko lang sila papipilahin. Dahil sa susunod, pag gobernador na ako, bibigyan ko na sila ng ATM card. Ang mga ATM card na to, hindi na kayo pipila. Ipadadala ko na ang biyaya sa inyo.